Malapit na naman ang deadline ng iyong mga projects. Ibig sabihin, ilang araw ka na namang magpupuyat para matapos ito. Na kaya mo namang ma-beat ang mga deadline sa mga nakalipas na buwan. Bakit nga ba paulit-ulit na lang ang karanasang ito? Kulang ka ba ng oras o skills para matapos ang iyong mga projects? Kumusta naman ang iyong financial projects? Kailan mo maiipon ang iyong unang milyon? Kailan ba ang iyong deadline para magkaroon ng ten million investment portfolio? O hindi mo pa ito naiisip? Malapit na nga kasi ang deadline sa iyong mga projects sa office. Ito ang Mobazilla! Kung gusto mo ng mga video tungkol sa pagpapaunlad sa sarili at kaperahan, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-update sa aming mga videos. Kung interesado kang makalaya sa iyong kasalukuyang kalagayan sa ngayon, ipagpatuloy ang panunood. Tatalakayin natin ngayon ang five A M Club ni Robin Sharma. Panoorin ito ng buo dahil maaari nitong mabago ang lahat ng aspeto ng iyong buhay. Bago natin ituloy ang pagtalakay, isang thank you at shout out kay Mister Raymart Parohinog na nag-request ng book summary ng five A M Club. Marami tayong big takeaways na matututunan sa aklat kaya tatalakayin namin ito sa pamamagitan ng tatlong serye. Ito ang unang bahagi. Sang-ayon sa pamagat ng aklat, mainam na simulan mo ang iyong araw sa ikalima ng umaga. Sundin ang tinatawag na twenty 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 rule. Kailangan mong ilaan ang iyong unang twenty minutes sa pag-e-exercise. Ang sunod na twenty minutes ay para sa pagbubulay-bulay o meditation. At ang huling twenty minutes ay para sa pagpapaunlad ng kakayahan. Kailangang mauna ang pag-e-exercise sa ritual na ito. Kailangan ng intense exercise na magpapapawis at magpapahingal sa iyo. Sa nakalipas na oras, ikaw ay nasa mahimbing na pagtulog. Kailangan mong tuluyang magising sa pamamagitan ng pag-eehersisyo. Hindi nga ba at pinapainit mo muna ang makina ng iyong sasakyan bago gamitin? Ayon din sa mga pag-aaral, nagpapababa ang pag-e-exercise ng cortisol level ng ating katawan. Ang cortisol hormone ay bunga ng stress. Ang mataas na antas ng cortisol sa ating katawan ay magsasanhi ng mataas na blood pressure at ng pakiramdam na laging kinakabahan. Napapataas naman ng pag-eehersisyo ang serotonin at dopamine.
Ito ay mga neurotransmitter na nagpapaganda ng ating mood. Nangangahulugan itong magiging masaya ang ating maghapon at mas may lakas tayo para sa anumang mga gawain. Napapalabas din ng pagpapawis ang tinatawag na Brain-Derived Neurotrophic Factor o B D N F. Ang B D N F ang namamahala sa neurogenesis. Ang neurogenesis ay ang pagkakaroon ng panibagong mga neuron sa utak. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng mas mainam na ugnayan sa pagitan ng mga nerve cells. Nakakatulong ito sa pagtaas ng ating memory. Napipigilan din ito ang tinatawag na cognitive decline, bunga ng pagtanda o ng mga sakit gaya ng Alzheimer's disease o dementia. Kumbinsido ka na ba na dapat unahin ang pag-eehersisyo sa loob ng twenty minutes pagkagising? Ikaw ay magiging mas masaya at mas matalino maghapon. Ang link para sa isang article mula sa Frontiers in Neuroscience na sumusuporta sa mga claims na ito ng aklat ay makikita sa description. Ang oras sa pagitan ng five twenty hanggang five forty A M ay dapat ilaan sa journaling, meditation, pagpaplano o pananalangin. Isulat sa iyong journal ang mga bagay na iyong ipinagpapasalamat, ang iyong mga pangarap at ang mga bagay na dapat matapos mo sa maghapon. Makakatulong ito na magkaroon at maibalik ang iyong focus sa iyong mga goals. Tumataas ang iyong kaligayahan at pagpapahalaga sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay. Sa pamamagitan ng mga activities na ito, ang iyong puso at kaluluwa ay handa sa pagharap ng panibagong maghapon na handang maghagis ng sari-saring problema sa iyong dako. Gamitin ang oras sa pagitan ng five forty hanggang ika-anim ng umaga upang mapaunlad ang iyong kakayahan. Pwede kang magbasa ng mga libro. Maaari ka ring manood ng mobazilla videos at ng online lectures o anumang activities na hahasa sa iyong mga skills. Ang layunin ng bahaging ito ay para maging mas mahusay. Nangangahulugan ito ng mas malawak na pag-aaral. Hindi sapat ang layuning malaman lang ang nilalaman ng isang aklat. Kailangan mong maintindihan ang mga aralin. Makatutulong ito para maabot mo ang mastery. Sa tingin mo, sapat na ba na malaman lang kung ano-ano ang mga musical notes para maging mahusay na musician? Sapat na ba na malaman ang pangalan ng iba't ibang mga kulay para maging mahusay na pintor?
May tinatawag si Robin Sharma na three-step success formula. Ang unang step ay ang pagkakaroon ng mas malawak na kaalaman. Ito ang layunin ng huling bahagi ng twenty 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 formula. Sa pagkakaroon ng mas malawak na kaalaman, mas magiging mahusay ka sa iyong mga pagpapasya. Ang net effect nito ay ang pagkakaroon ng mas mainam na bunga. Halimbawa, ikaw ay involved sa stock trading. Sa pagkakaroon ng mas malawak na kaalaman, mas matalino kang magpapasya kung kailan magbebenta o bibili ng stocks. Dahil dito, inaasahang mas malaki ang kikitain mula sa iyong pinagkakaabalahan. Paano naman kung tinatanghali ka talagang gumising? Maaari mo pa rin bang gawin ang twenty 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 rule? Ano ba ang kakaiba sa five A M? Tignan natin ang science sa likod nito. Ang ating utak ay may tinatawag na prefrontal cortex. Ito ang bahagi ng ating utak na may tungkulin para sa ating rational thinking. Hindi pa ito active sa madaling araw. Ibig sabihin, mas payapa ang iyong kaisipan. Ang iyong tendency na mag-analyze ay hindi pa gumagana. Dahil dito, mas madali kang maging creative dahil hindi mo pinapatay ang iyong mga ideas. Wala pang nagaganap na analysis paralysis kapag madaling araw. Dahil kalmado pa ang iyong isipan, mas madaling makapasok sa tinatawag na flow state. Ito ang kalagayan kung saan mataas ang iyong focus sa iyong ginagawa. Abangan ang pagtalakay namin sa aklat na The Rise of Superman, Decoding the Science of Ultimate Human Performance ni Steven Kotler para maintindihan ang tinatawag na flow state. Mas nangingibabaw din ang tinatawag na alpha state pagkagising. Ang ating utak ay nakakagawa ng electrical patterns o waves. Sa alpha state, ang utak ay tumatakbo sa pagitan ng eight hanggang ten hertz per second. Lalong napapatagal ng pag-e-exercise at meditation ang alpha state. Ano naman ang kaugnayan nito sa ating tinatalakay sa ngayon? Ang alpha state ang sinasabing pintuan papasok sa ating subconscious mind.
Ito ang dahilan kung bakit iminumungkahi ni Napoleon Hill, ang author ng Think and Grow Rich, na gawin ang autosuggestion tuwing umaga. Inaanyayahan namin kayong panoorin ang aming mga episodes ng Think and Grow Rich para mas maintindihan ang kahalagahan ng information na ito. Sa pamamagitan ng pagsunod sa twenty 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 rule ni Robin Sharma tuwing umaga, maaaring mapakinabangan din ang mga turo ng Think and Grow Rich. Tandaan, ang pagbubulay-bulay at pag-iisip sa iyong mga pangarap ang pangalawang activity na dapat gawin ayon sa formula ng five A M Club. Naglaan din ng kasagutan ng aklat sa problemang hindi kayang gumising ng maagang maaga. Ito ang iminumungkahing schedule. Kainin mo ang iyong hapunan sa ikapito ng gabi. Patayin na lahat ng iyong gadgets pagsapit ng ikawalo ng gabi. Kailangan magawa ito para makaiwas sa tinatawag na overstimulation. Sa pagitan ng ikawalo hanggang ikasyam na gabi, makipag-usap sa iyong mga mahal sa buhay. Nakakatulong ito para mapangalagaan ang relationship ng mag-anak. Maaari ka ring maglaan ng panahon para sa pangalawang pagbubulay-bulay. Maaari mo ring gamitin ang oras na ito para sa pagbabasa o pakikinig ng audiobooks. Sa pagitan ng ikasyam at ikasampu ng gabi, maghanda ng pagtulog sa isang madilim, malamig at technology-free na kwarto. Ihanda ang mga gagamitin sa pag-e-exercise kinabukasan. Magpasalamat sa nakaraang maghapon. Kailangan ding alarm clock ang gamitin para magising ng maaga. Hindi maaaring gamitin ang alarm ng cellphone. Bakit naman? Ang screen ng mga gadgets gaya ng cellphone, tablet o computer ay naglalabas ng tinatawag na blue lights. Napapababa nito ang dami ng nagagawang melatonin ng ating katawan. Ang melatonin ang hormone na namamahala sa sleep-wake cycle o circadian rhythm. Mas mahirap makatulog o manatiling tulog pag mababa ang melatonin. Ito rin ang dahilan kung bakit iminumungkahing patayin na ang mga gadgets sa ikawalo ng gabi. Ang pagkakaroon ng problema sa pagtulog ay magiging hadlang sa pagsali sa five A M Club.
Paano mo naman matatapos ang iyong mga projects kung hindi ka na maaaring gumamit ng computer sa gabi? Simple lang naman ang sagot sa isyung ito. Inaasahan na kasi na natapos mo na lahat ng iyong mga nakatakdang gawain sa loob ng nakalipas na maghapon. Magagawa ang mga ito sa pamamagitan ng tinatawag na ten Tactics of Lifelong Genius Model. Tatalakayin natin ang bawat isa sa ating pagpapatuloy sa pagtalakay sa mga aral ng five A M Club. Maraming salamat kung nakarating ka sa puntong ito ng aming pagtalakay. Paki-comment ang interesting kung interesado o kumbinsido ka ng maging five A M Club member. Inaasahan naming ilalike mo ang video at aabangan ang mga susunod pang episodes ng seryeng ito. Paki-share na rin ang video at mag-subscribe ka. Pindutin ang notification bell kung hindi mo pa nagagawa. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!